So, pumunta kami ulit sa Juma Market. So, dumaan kami dito. So, ang dami-daming pwedeng binhin. May mga eyeglasses, ganyan. May mga pabango. Ang dami talaga, guys. So, ayan. May bakor din. Ang pampabango ng mga kuwaiti yan. Ganyan na itsura niya. Pero mabango siya. So, ayan. Ang dami mga pabango. Lahat-lahat nandito. Ayan. Marami kayong yung makikita at mapipili lakad-lakad muna kami papunta kami dun sa may dulo at may, na rin eh oh, diyan <laughs> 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 Anin? <laughs> Anin? Huh? At so, dumaan naman kami ulit dito sa mga pampaganda section. So, ayan, may mga, may mga lahat-lahat ng may Sa so, halagang 1.30, hindi सु हवालिमाइजे अन नसिझे भाधा सुनापे सुना मिरा أنا أقول ميرا قديم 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 أخرات شوفي هلو هذا شنو ايه كاميرا شوفي كاميرا ستة شوفي يلا مع السلامة شنو هذا اشتري ميرا شوفي انت شنو اشتري <applause> ما ما في هلو أهلين اشتري Pagkatapos sa Joma Market naman kami dito sa Grand Hyper. So ito nga pala yung mga isda. Marami rin mga isda dito. May tamban, may kung ano-ano. Yan. Sa dulo doon, meron din silang crabs at pusit, pero hindi na masyadong ganda. Minute, so, thank you for watching, guys!